Nalobat na.
Basta ang mangyayari doon, magkakaroon ng biga yan.
Magkakaroon daw ng biga, ilang biga?
Chinarge na natin tong battery ng Traviz. Talagang tuluyan ang nalobat yung battery kaka-start. Ayun, oh. Sobrang itim. Tapos may mga ribaba na siya. Isuzu Traviz. Ayaw na umandar.
Yan, so dahil dun sa maruming filter, may mga ribaba, mga metal particles, mga maaaring tinamaan tong suction control valve. Ngayon, kapag ganun pa rin, so pupunta na tayo sa mga ejectors. Tsaka itong pressure pump. Maaaring ito nagka-problema kapag hindi pa rin dito nakuha.
Nilinis natin yung suction control valve na ikabit na natin. So, ayan. So, okay, tsaka yung pinalitan natin ng fuel filter. Ayan, ang Traviz ay hindi na umaandar. Redondo na lang ng redondo. Ayan. So, ngayon, inoobserbahan ko. Binuksan ko yung mga fuel line doon. Tinest ko kung malakas ba ang pressure ng diesel. So, unfortunately, mahina. Alright, tapos nalubat pa yung battery. Ano ba yan? Okay. So, nagdala rin tayo ng scanner dito, mga boss, kasi sasalangan natin to ng scanner kung Baka may makita tayong lead doon sa pagtutroubleshoot natin dito sa makina ng Traviz. So, ang makina nito 4JE1 kung hindi ako nagkakamali. Oh. Yun, so napaandar na natin. So far, so good. Nilinis lang natin yung suction control valve dahil sobrang dumi. Ayan, so okay naman. Nakuha pa sa hilot. Nakuha sa linis mga boss. So ito nga, umandar na tong Isuzu Traviz na sinervisan natin dito sa Loma, Barangay Loma. Okay. So, paandarin lang natin kasi nalobat yung battery nito, kailangan magkarga muna. Alright, so ialagaan natin yung fuel system natin sa pagpapalit ng fuel filter. Yun lang naman yun eh, para tumagal yung makina. Okay.